Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng probinsya, isang hindi inaasahang pagtatayo ng Jollibee ang gumulat sa mga tao. Ang baryo ay simple at tahimik, kung saan ang karamihan sa mga residente ay nabubuhay sa pagtatanim at pangingisda. Kaya't nang biglang magkaroon ng isang sikat na fast food chain sa gitna ng baryo, ito ay naging usap-usapan. Hindi lang dahil tanyag ang Jollibee, kundi dahil sa misteryosong mga pangyayari sa likod ng bagong tayong kainan. Walang nakakaalam kung bakit itinayo ang Jollibee sa gaanong liblib na lugar. Wala naman itong malaking populasyon at bihira ang mga bumabiyaheng turista. Ayon sa kwento, ang lupa kung saan itinayo ang gusali ay dati umanong sementeryo noong unang panahon ng Kastila. Ngunit sa kabila ng mga kwento, itinuloy pa rin ang construction. Mabilis ang naging pagtatayo ng Jollibee. Sa loob lamang ng ilang buwan, natapos ang gusali. Ang mga tao sa baryo ay sabik na sabik, lalo na ang mga kabataan na matikman ang masasarap na pagkain ng Jollibee, tulad ng Chicken Joy at Yumburger. Ngunit kasabay ng pagbubukas nito ay ang mga kakaibang insidente na nagsimula ng mapansin ng mga residente. Isang gabi, si Mang Romy, ang bantay sa construction site, ay nagpatrol sa paligid bago pa ito magbukas. Habang naglalakad siya sa likod ng gusali, may narinig siya mga mahihinang boses at halakhak. Nang silipin niya ang paligid gamit ang kanyang flashlight, nakita niyang may tatlong babae na tila nakaupo sa isang malaking kahoy na nasa likod ng building. Ngunit nang itutok niya ang ilaw sa mga babae, bigla silang naglaho na parang bula.
Kinabukasan, ikinuwento niya ito sa kanyang mga kasamahan. Ngunit tinawanan lamang siya. "Baka lasing ka lang, Mang Romy," sabi ng isa. Ngunit sa puso niya, alam niyang may kakaiba sa lugar na iyon. Pagkatapos ng pagbubukas, agad na dinagsa ang Jollibee ng mga tao mula sa baryo at karatig lugar. Hindi maikakaila ang sarap ng pagkain at ang ganda ng serbisyo. Ngunit sa kabila ng kasikatan nito, may mga kakaibang bagay ang napansin ng ilang mga customer. Ayon kay Aling Minda, isang matandang taga-baryo, napansin niyang ang mga crew ng Jollibee ay tila kakaiba. Ang babait nila, oo. Pero parang walang emosyon ang mga mukha nila. Ang mga mata nila ay parang malamlam at parang hindi sila napapagod, kwento niya. Bukod dito, ang tindahan ay bukas ng 24 oras. Kahit pa wala ng ibang bukas sa baryo tuwing 10 oras ng gabi. Isang gabi, sina Lito, June at Arnel, tatlong magkakaibigan na kabataan, ang nagkayayaang kumain sa Jollibee. Matapos ang kanilang inuman, alas 12 na ng gabi noon, ngunit bukas pa rin ang tindahan at may ilang mga crew na nag-aasikaso. Ngunit napansin nila na tila wala ng ibang customer maliban sa kanila. Habang kumakain sila, napansin ni Lito na parang ang crispy fried chicken nila ay may kakaibang lasa. "Ang alat pre, parang may kakaiba sa manok," sabi niya. Sinilip niya ang loob ng chicken drumstick at tila may nakita siyang pulang himaymay sa laman. Sa puntong iyon, napansin nilang lahat ang crew na nakatayo sa likod ng counter. Ang kanilang mga ngiti ay masyadong malaki, halos hindi natural. Ang isa sa mga crew ay biglang naglakad papalapit sa kanila. Nang tignan nila ito ng mabuti, napansin nilang parang kakaiba ang anino nito.
"Umalis na tayo, pre," bulong ni June. Tumayo sila at dali-daling lumabas ng tindahan. Habang tumatakbo palabas, lingid sa kanilang kaalaman, ang mga crew ay nakatingin lang sa kanila na may malamig at matalim na titig. Kinabukasan, ikwinento ng tatlo ang kanilang karanasan sa isang matandang albularyo sa baryo. Sinabi ni Mang Elias na ang Jollibee na yon ay hindi pangkaraniwang kainan. Ang mga tao roon ay hindi na tao. Ang mga crew ay alagad ng mga nilalang na nagpapanggap lamang bilang tao, sabi niya. Ayon kay Mang Elias, ang Jollibee ay itinayo sa lugar na puno ng mga engkanto at aswang. Ginamit nila ang tindahan bilang pang-akit ng mga tao para makahanap ng mga biktima. Ang mga customer na kumakain doon, lalo na sa 10 oras ng gabi, ay hindi na raw muling nakikita. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nabalitaan ang kwento tungkol sa Jollibee. Maraming tao ang nagduda at natakot. Naging misteryoso rin kung bakit ilang mga customer ang biglaang nawawala matapos kumain doon. Sa huli, bigla na lamang itong nagsara nang walang paalam. Ang gusali ay iniwan at tuluyang napabayaan. Ngunit kahit ngayon, sinasabing tuwing kabilugan ng buwan, may nakikita pa rin ang ilang residente na tila nagbubukas ang ilaw sa loob ng abandonadong Jollibee. Naririnig din ang mahihinang tawa at tunog ng blender kahit wala namang tao sa loob. Kung ikaw ang mapadayo sa baryo at makita ang gusali ng Jollibee, mag-ingat ka sapagkat baka ang mga nakangiting crew na nasa loob ay hindi na ordinaryong tao, kundi mga nilalang na nagtatago sa dilim, naghihintay ng bagong biktima. Hindi lahat ng bagay na kaakit-akit ay ligtas. Minsan, ang mga lugar na puno ng kasikatan at ganda ay may mga nakatagong dilim na maaaring magdala ng kapahamakan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.